Ito mga pre, ah, meron na naman tayong <laughs> gagawin, no? Tuyong-tuyo, oh. Okay. Bali halos isang buwan lang mahigit ito mga pre mula nung ginawa ko, no? At ito gagawin ulit natin, i-change oil natin. Tapos palit tayo ng chain guide. Ito na, nung tinanggalan ng langis, walang tagas to mga pre ha. Walang tagas, ito yung in-overhaul natin isang buwan pa lang mahigit nakakalipas. Tignan yung langis, oh. Gapatak. Ayan. Bali itong motor na to eh, malayo ito sa gra-, sa bahay mo pre. Malayo ito sa bahay nung may-ari, kaya hindi natin malaman kung ano nangyari sa langis, oh. Kaya sobrang mag-init. Ayan, oh. Hindi natin <laughs> alam kung may nagloko ba. Ayan, oh. Kasi halos ah, isang buwan pa lang mahigit, tapos hindi, hindi nag-uusok to motor na to. Paano naubos yung langis? Ayan.
Kaya naging na makina mo.
Hmm. Kaya umingay pa.
Sunod yan, alam mo kung ano na. Connecting rod na naman yan, sunod.
Ayan, oh. Ito yung papalitan natin.
Kinalawang na, taas eh, oh.
Kaya nga ano, kaya nga ako bumili ng langis. Eh, nung isang linggo pa yung langis ko na yan eh. Hindi ko lang na ano nga.
Hindi sana, check mo na yan.
Ito mga pre, papalitan natin dito.
Baka ginamit mo pa ng ginamit eh.
Ito original na ito, timing chain.
Diyan, diyan, diyan naman ako, di naman ako
Sira, walang langis yan eh.
Sayang, oh.
Sisirain talaga yan.
Oo nga.
Bali ito yung mga ginawa ko, connecting rod ang pinalitan ko rito.
Kaya nga, pag, pag na ano ko na nararamdaman ko na parang nag-overheat siya, eh, pinapahinga ko eh.
Hmm. Ah, mga pre, pagka ano ha, alam mo katulad, katulad nito, hindi umakyat yung langis nyo, no.
Hindi naman ako nagpapatakbo ng mabilis. Alalay lang naman ang takbo ko. Hindi ko pinipwersa naman yung motor na yan, alalay lang ang takbo ko
Sisirain yung rocker arm,
Hindi, kahit
lang.
camshaft, block, piston, lahat ng
okay lang nga sa langis, wala na lang. Kasi umiinit yan eh.
Ngayon ko lang na ano yan na wala na.
pangibabaw na to mga pre.
Mga ilang araw lang yan.
Lahat ng pangibabaw na to sisirain niya kapag hindi umakyat yung
Kung, kay, kung
Bearing mo.
langis nyo dito sa kanyang cylinder head mga pre.
kailan, kung kailan wala nang tagas, di ba? Wala na lahat.
Ayan. Kaya pag kami naramdaman kayo, sobrang mag-init yung bajaj nyo,
Saka na ito'y walang ganyan.
Gumagawa niya.
Baka imposible nun.
o kung anumang motor yan, sim lang yan ito.
Gumagawa niya.
Buksan nyo na to, tingnan nyo kung naglalabas ng langis. Tulad nga nito.
Ano ba na
Baka may nagloko nito pre, kaya ganito to.
Tinira na lang yun talaga.
Kasi imposible, hindi naman nag-uusok to. Wala rin tagas. Kasi nga kakagawa lang natin.
Huling takbo niya na yan eh.
Oh, walang tagas to eh, oh.
Ilang araw mo ba hindi ginamit to?
ano, wala nung calling ko na ngayon ko lang ginamit.
Kaya mga pre, palitan ko lang ng timing chain to. Ayan.
Baka yun nga, eh, tinanggalan niya.
Alright.
O, wala ka sa inyo.
Wala eh.